Sobrang mahal na mahal mo ba ang partner mo? At gusto mo ba na siya ay mapapasa iyo habang buhay? At magmamahalan kayong dalawa, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At gawin mo itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay umupo ka saglit. Dapat tahimik ang nasa paligid mo at dapat ikaw lang mag-isa kapag gagawa ka ng ritual. Ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pagkaisipin mo ng mabuti ang target at banggitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta banggitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit hanggang matapos mong mabanggit ng eleven times. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong magugulat ka na lang sa maging resulta nito. At habang buhay, magmamahalan kayong dalawa ng partner mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At dahil sa isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapabuti at magiging matibay ang samahan ninyong dalawa ng partner mo. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Pwedeng pagsabayin kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw ay wala pong problema as long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.